Ang Mahal na Pasyon ni Hesu Cristong Panginoon Natin na tula. Basahin at pakinggan ang mismong tula na pinanatili ang baybay o spelling batay sa abesedaryo. Isinulat ni Padre Gaspar Aquino de Belen. Dito kita minamahal ng sariling palalayaw. Ikaw ang ibig kong tunay, di ko pinagsasawaan ng sinta kong walang tahan. Dito kita pinipita ng buong palalasinta. Yaring munti kong anyaya, tanggap din magdalita ka't payandanganan ang ina. Dito kita kinokosa ng anyaya kong dakila, tapat na pagkakalinga, kung ika'y bunso'y mawala sa aba ko, ayang aba. Di na ako magbalata at ikaw na ang bahala. Ay inang kaayaway, sa lalaot man ding gitna, binabagyong walang tila. Dito kita nililiyab ng sinta kong walang likat. Ako man di nababagabag, dilan kasamaan ng palad, lumagmak sa aking lahat. Dito kita kinakasi ng budhing di masasabi, di ko maubos ang dili, niring lumbay kong malaki, pagsira ng iyong puri. Dito kita binabati ng yokot malaking bunyi, yaring hapis ko'y maiuli, ang anak kita man ngani, Diyos karit poong hari. Dito kita iniibig ng sinta kong walang patid, yaring aking pananangis, ikaw ang linaw ng langit, baguin ngayoy pawang dungis. Dito kita ginigiliw ng di daya kundi galing, na ako'y iyong alipin. Kung tawagin mong inahin, kamatayan ko mang dinggin. Dito ako napaaako, napatatawag ina mo. Bungso ako'y paaano, saan ako magtototo, kung maulila sa iyo. Dito kita sinusuyo, pinakaamo-amo, ikaw may di nalililo, tunghi ang luha kong lalo, dugong nagmula sa puso.
Dito kita iniirog ng panininta't pagsusnod. Magpasubali kang loob, mabalino ka't pasahod, sa susong iyong inut-ot. O lagda ng mga santos, anak ko't anak ng Diyos, ikaw baga'y aling boktot, aling saliring puyapos, ipapako ka sa krus? Dito kita iginagalang, ang malaking pagdarangal. Di ko na bungso dagdagan, sukat na ang iyong ngalan, turan ko't ipanambitan. Yaring aking munting habag, sa bulinya na narapat, ay di nga bungso salamat, kung tinanggap mong lahat, na loob mo'y sinusukat. Kasaysayan ng akda. Ang Pasyon ay isang akdang patula na nagsasalaysay ng buhay, pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ni Hesukristo. Isa ito sa mga pinakatanyag na anyo ng panitikang Espanyol na ginamit upang ipalaganap ang Kristyanismo sa mga Pilipino. Ang unang bersyon ng Pasyon sa wikang Tagalog ay isinulat ni Gaspar Aquino de Belen noong isang libo pitong daan at apat na may pamagat na Ang Mahal na Pasyon ni Hesu Cristong Panginoon Natin na Tula. Ginamit ito sa mga pabasa tuwing mahal na araw, kung saan sabay-sabay na inaawit ng mga deboto ang mga saknong bilang tanda ng pananampalataya. Pag-unawa sa nilalaman. Ang siping ito ay nagpapakita ng malalim na damdamin ng pag-ibig at debosyon kay Hesukristo at sa mahal na Birheng Maria. Inilalarawan ng bawat saknong ang paghihirap, sakripisyo at kabanalan ni Kristo bilang halimbawa ng wagas na pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Binibigyang diin sa mga unang saknong ang kababaang loob ni Maria at ang pagpapakasakit ni Jesus. Sa huling bahagi naman ay ipinakikita ang pagtubos ng sangkatauhan at ang pag-asa ng kaligtasan. Ang tono ng akda ay panalangin, marubdob at nakaaantig ng damdamin. Mapupulot na aral. Pagmamahal at sakripisyo. Ipinapaalala na ang tunay na pag-ibig ay handang magtiis para sa kabutihan ng iba. Pananampalataya at pag-asa. Mahirap man ang pinagdaraanan ng tao sa buhay, nananatiling tapat ang Diyos sa sinumang nananalig sa Kanya. Pagpapakumbaba. Tulad ni Hesukristo at ni Maria, ang kababaang loob ay daan tungo sa kabanalan.